Sinegundahan ng ilang mambabatas ang panawagan ng ilang business groups sa bansa na muli nilang pag-aralan ng Korte Suprema ang kanilang naging desisyon. Kaugnay pa rin po ito sa impeachment complaint laban kay V P Sara Duterte. Ang detalye alamin natin mula kay Simon Ong.
Mariing sinusuportahan ni House Deputy Speaker at La Union First District Representative Paolo Ortega the Fifth ang panawagan ng mga pangunahing business groups sa bansa na muling pag-aralan ng Korte Suprema ang kanilang naging desisyon na pagbasura umano sa impeachment case na inihain laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Representative Ortega, hindi lang ito basta legal na debate. Ito'y testamento umano ng kanilang commitment sa katotohanan, pagiging patas at pagsunod sa konstitusyon. Dagdag pa niya, kinakailangan makinig ng kataas-taasang hukuman sa babala ng business groups na naisa sa institusyon na ang katiwalian. Hindi rin aniya negotiable ang transparency at hindi opsyon ang pagbibigay ng pananagutan. Tila tinatanggalan aniya ang publiko ng karapatan na malaman ang katotohanan sa pamamagitan ng paghadlang sa impeachment gamit ang teknikalidad. Kaisa rin sa panawagan ng business groups si House Committee on Good Government and Public Accountability Chairperson at Manila Representative Joel Chua. Matagal na nilang sinasabi na ang impeachment complaint na inihain ay para sa paghahanap ng pananagutan. At dahil umano sa naging desisyon ng S C, nabahiran aniya ng negatibong implikasyon ang paghahanap ng katarungan. Gayun din ang kanilang maigting na kampanya para puksain ang korupsyon sa pamahalaan. Samantala, pinagdiinan ng business groups ang Article eleven ng Konstitusyon na anilay kailangan sundin at nilikhaan nila ang impeachment para maipaglaban ng taong bayan, hindi ang sinumang opisyal ng gobyerno. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Simon Ong, Congress News.